Ayan po mga kapatid, magandang ano po, magandang tanghali po sa inyong lahat at narito naman po ako upang uh, may panib, ma, magtatawas tayo ng ating ano, pasyente at saka client natin from Taiwan. Ayan, mga O F W ito. Yan, si Ma'am Jacqueline, si Ma'am Ram at si si Ma'am Marie. Yan, tatlong client na ano natin. Ang mga ano nila nito ay sumasakit daw ang kanyang katawan at mabigat daw ang kanilang uh, pakiramdam. Tignan natin. At ito naman si Ma'am Jacqueline ay hindi daw makatulog. Yan, tignan natin sa pinagtawasan kung meron ba silang sakit, uh, spiritual o uh, physical. Tignan natin mga kapatid. Yan, hintay-hintay tayo ng mga uh, ano, mga isang minuto. Ito mga kapatid, ang ano, yung ano ni Ma'am Jacqueline. Si Ma'am Jacqueline muna ang uunahin natin. Ito yung part one mga kapatid. Para maano natin kung meron ba talagang gumagawa sa kanila ng hindi maganda mga kapatid. Puh! Yan. Maano natin yan sa pinagtawasan mga kapatid. Yan. Ito yung pinagtawasan ni Ma'am Jacqueline mga kapatid. Ito yung pinagtawasan niya. Tignan natin kung ano nga ba yung gumagambala kay Ma'am Jacqueline. Yan mga kapatid. Isa itong babaeng may galit sa kanya. Yan, tignan mo, nakasigaw. Nakasigaw siya, tapos ayan yung mga ano niya, talagang galit na galit. Yan. Ayan, naputol dahil mayroong ito, may, ito may nagtawag dito. Yan. Yan mga kapatid, babae ito na may galit sa kanya. Yan, sumigaw, sumisigaw talaga ito, sobrang galit itong babae na ito. Yan. Ito ma'am, yung pinagtawasan mo. Yan. Babaeng may galit ito. Ito yung part one.